Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong problema ng ating motor, Suzuki Mola 125. Ayan. So ang problema nito, pagkaka-start daw niya, pagka magkakambyo namamatay. Pag-aarangkada at pag galing ka sa takbo, bigla kang titigil sa traffic, namamatay. Tapos pag-aarangkada ka, namamatay uli. So tinesting nga natin, namamatay nga siya. Ayan. Nabubuhay naman. Kambyo natin. Yan. Tanggal ang kambyo. Kambyo natin, bigyan natin ng konting gas. Namamatay nga siya. So, ang suspect natin dito yung kanyang spark plug. So yung kanyang spark plug, di pa natin hindi napapalitan, halos 3 years na. So nag-order na tayo sa Shopee Mall para sure na original ito. So papalitan natin siya ng spark plug. Tapos tingnan natin kung anong problema niya. May pagbabago yan. Natin. So, yung carburetor natin, na-overhaul na natin. Wala man tayo binago sa settings. Yun pa rin yung dati. Ayan. Itong spark plug natin kasi medyo matagal na to. Just 3 years na. Ayan. Ganda naman sunog niya, basa. Ayan, medyo basa. Nakita eh. Basa ang dulo niya. Gasto. Hindi lang is tuyo eh. Gas. So ito na yung ating bagong spark plug. Ayan. May conduction sticker. Sure natin original kasi sa mall natin binili. Ito nga pala ang code niya ay ayan. CPR8EA9. Kabit natin.
Sana maayos na to. Yan. So yan, naikabit na natin. Testingin natin ngayon kung mamamatay pa ganyan. Yan. Yun. Click start ka agad. Cambio. Yun ang konting gas. So, ayos na. Hindi na siya namamatay. Testing. Kanina pagkakambyo, patay. Pagkakambyo, mamatay. Ayun, hindi na, okay na. Obserbahan din muna natin. So yun lang ang problema pagka namamatay kayo na during sa takbo, tapos biglang tigil nyo, namamatay. So yun lang yung problema. Spark plug, kita naman maitim na rin, tsaka matagal na. Kaya siya yung ating suspect kasi di pa natin napapalitan. Yan, so ayos na to.